Doon yata daanan.
So, ayun, papunta kami ngayon ng San Miguel, Bulacan with biyahe ni bro. At uh, narentahan yung ano natin, yung ano natin, yung Humble uh, Sounds and Light. So, meron tayong uh, service ang debut bukas. Kaya ngayon kami bumiyahe para hindi na hassle sa pagbiyahe. Kasi matraffic tayo bukas, eh, maging problema pa. So, bali gagawin natin dito, mukhang ano tayo dito. Tatagal tayo ng three days dahil bukas ang uh, debut at kinabukasan naman is fiesta dun sa barrio ng uh, aking tiyahin. So shout out dyan sa San Miguel, Bulacan, kay Ate Wela Almario, kay Tita Gloria Payumo, kay Lisander Payumo, sa Payumo family. Alam mo na, kasunod nun. Lasingan. So, dito na kami sa, ano pa, sa San Rafael.
Rafael. Rafael.
Medyo mainit na traffic. So, kasama natin ngayon si TikTok the Rastaman. Sana hindi mag-overheat. <laughs>
Bagong upgrade, ano pare?
Oo. Nagkakaroon na ng mukha si TikTok. So, pag nakita niyo si TikTok sa mga daan, tawagin niyo lang kami. Tapos libre niyo kami soft drink. <laughs>
Ihinto kami.
Ang init.
Tayo po.
So, dati, uh, iniisip lang namin yung mga ganitong biyahe. Mga pinapangarap lang namin bumiyahe na nakaganito, nakasasakyan. Pero sa blessing ni Lord, sa tindi ng law of attraction natin, eh, nagawa na natin. At na uh, nagagawa pa natin, di ba? Ang init!
Alay mo pare, one day, makarating tayo Mindanao, makarating ka, di ba?
Oo.
Hindi posible yun, di ba?
Makapag ano tayo? P F Philippine Loop.
Sarap nun.
Siyempre, kailangan natin ng sponsor.
Gold, baka naman.
<laughs> Hindi, ang kulang talaga dito, gusto ko talaga dito Bluetti Power Station. Yung mga ginagamit ni Boy P, gamit ni nila Mamen.
Mamen.
So nga pala, ngayon nga pala yung ano, uh, si Mamen, anong, anong date ngayon? twenty-eight.
Ah, uh, twenty-eight. February twenty-eight.
So, yung mga susunod na araw, gaganapin nila Boy P yung kanilang uh, second uh, first time camp sa Zambales.
Uy, sarap.
So, napanood ko na yung vlog ni Boy P at uh, nauna na siya ron para maghanda sa mga darating na bisita nila. Pare, meron silang two hundred forty bisita
Oh? Sarap nun.
na magkakamp doon.
Oh. Isang malaking lugar yun na makaka-accommodate yung gano'ng karami.
Oo, ano yun? Ano?
Ano?
Oo, sobrang nakita ko yung vlog niya.
Pa, puro, puro ano siya, puro van, puro camper van, lahat ng iba.
Hindi, ano, uh, iba, magte-tent, maghahamok.
Oh, pwede, sarap nun.
Depende kung ano yung trip nila.
Kailan yun?
Magsisimula yata yan, hindi ko alam kung bukas. Pero si Mamen, pabiyahe na ngayon, eh. Pasambales na. So alam ko, anim na araw sila doon.
Sarap sumama ron eh.
Sana sa mga susunod, makasama tayo. Sana sa mga susunod na gano'n, na first time camp, is, uh, may kasama ng ano, acoustic na music.
Yun, yun, masarap.
Yung bonfire, ano.
Para, oo.
Pasok yung ka, sarap!
Party, party.
Sarap nung gano'n.
Para mag-enjoy lahat, di ba?
Oo. Yung mahilig sa music, mahilig sa mga ano-ano lang, sa mga chill-chill lang.
Oo.
Ah, katulad niyan, gagawin namin ngayon, mag-chill-chill lang kami dito. Dito sa San Miguel, Bulacan. Para balanse ang haibo, kailangan mag-chill-chill ka rin. Hop! Pagka sinabi ng buhay na na arya! Arya ka, pero pagka kailangan mo mamahinga, mamahinga ka rin. Lapit na tayo sa dulo ng...
Hanggat may lakas, pare, ano?
Oo. Lapit tayo sa bypass. Dulo lang San Rafael to, ano?
Kahit sa Rafael, dulo na. Tapos ano na, boundary na ng ano, San Ildefonso.
So, makikita yung biyahe namin para...
Mabilis biyahe natin yan.
Oo.
Traffic lang tayo ng konti sa Baliwag.
Para pagdating sa San Miguel, Bulacan is pahinga na.
Yun, andito na kami sa San Miguel, Bulacan. Kasama ko si biyahe ni bro, siyempre kanina. Pag nandito kasi kami sa San Miguel, Bulacan, Buliran to. Napakasarap dito. Napak- ang layo ng ambience dun sa lugar kung saan tayo nakatira sa Pulilan. Dito is ano, ang lalaki pa ng lupa. Ayan o. Tapos D R T na yung nandun. Ayun yung mga bundok dun, D R T na. Yung mga bundok na yan, D R T na yan. Napakasarap dito. Kahit maraming cobra, maraming sawa, <laughs> maraming mga kahayupan sa paligid. Dito gaganapin yung debut. Saan tayo magsa-sound and light bukas? Sarap dito. So ayun, nasabi ko nga sa inyo, nandito tayo sa probinsya. Pag nandito ka sa mga ganitong lugar, maraming mga kakaibang puno, kakaibang gulay, kakaibang pagkain. Tulad ng natagpuan ni biyahe ni bro, ito. Ano tawag dyan?
Hindi ko alam pare. Parang kapamilya ng broccoli. Parang siyang broccoli. Tingnan mo yan, oh. No.
Kin- kinakain yan.
Kinakain to daw.
So andito tayo sa segment natin ulit na pag edible, edible.
Ito.
Pag nakakalason, patay.
Kinakain daw eh.
Testing nga.
Mapait.
<laughs> Ano lasa?
Niluluto muna siguro. <laughs> Ito naman, yung nilalagay sa sa alagaw to, alagaw.
Ah, yun yung maasim.
Oo.
Ano, para kinakain din yan?
Hindi ko alam, baka, baka ikamatay na natin to eh.
Sige, <laughs> sige, sige nga.
Mapait din. Ba? Pero kinakain to alagaw, masarap to.
Sigurado ba alagaw yan?
Hmm, alagaw yan. Pag namatay ako, <laughs> hindi. Hindi alagaw yan. Alagaw to, amoy oh. Hindi alagaw.
Ito, kamyas to, ano?
Hmm.
Yung anahaw, kinakain yan eh.
Anahaw?
Oo.
Hindi siguro.
<laughs>
Testingin niya natin.
Ano yung kinakain niya, anahaw?
Parang malaki ba?
Ayun oh.
Mahirap kainin ah.
Kapraso lang naman eh. So lang naman eh. So lang naman eh. So lang naman eh.
Ha?
Ay pala yung asong namatay yun.
Hmm. Eto, anonas. Ano yan?
Natuklaw daw ng ano yan eh.
Ng ahas?
Natuklaw daw ng cobra.
Oh, guys, marami palang. Ah, doon masarap pare.
Oo nga ano. Yung nakahamok yung mga chikiting patrol. Oh.
<laughs> Chikiting patrol.
<laughs> Lapitan mo, kwento mo. Interview mo kung marami, kung marami ba talagang cobra dito. So ganito ang gusto namin sa mga probinsya eh. Mga ganitong lakad-lakad eh.
Ano kaya tumama pa <laughs> sa cobra?
Ha?
Ano kaya tumama? Marami palang cobra dito.
Ito sampalok.
Eh, eto pare, sigurado kinakain to.
Kinakain yan.
Oh, yeah, kinakain yan. Kasi alang usbong eh. Ayan oh. Ito yung nilalagay sa mga sinampalukan. Diba yung mga ganyang...
Yung sampalok ba sa, sa, sa sampalokan nilalagay?
Pwede oh, sa sinampalukan. Ayan, ito kinakain to, maasim to. Eh.
Hmm.
Mm.
Yan, mas masarap yan. Eh, paano yung dragon fruit pare? Yung gano'n eh.
Kaya mga pagkain ng pagkain ng mga dragon, maasim.
Tol, ang luwang ng lupa, ang luwang ng lupa dito.
Pagkain ng dragon yan.
Mga,
Ito, meron pa pare oh. Ano yan? Ah, uh,
di ba kinakain yung pare? Yung ang bahay na antik.
pwede.
Di ba yung mga tay kinakain yan? Naka-Jordan ka naman eh.
Kinakain yung mga ano, yung mga langgam na ano, binubusa yun.
Oh, yung mga paru-parong ganyan, kinakain din yan.
Kaya lang, baka may sawari ano rito. Wild cobra dito.
Baka yan ay ikamatay mo eh.
Ito kinakain to, ano yan?
Ano ba yan?
Duhat.
Ah, duhat. Alalang bunga, ano.
Lambungan, di panahon. Ayan, yung bahay na antik niya, kinakain yan.
Ay, may bahay ng antik eh. Ay, daming bahay, pare.
Oh, kinakain yan, yung mga kinukuha yung mga langgam na yan.
Isa, dalawa. Dito sa Thailand, kinakain yan.
Hmm. Kaya lang, bago ka makakuha niya, napakaraming ano.
Hindi, may sungkit tayo. <laughs> Ito yung lum lumang bahay siguro to, no?
Ito, kinakain to, balat ng lechon. Ito.
Dito sa ano yan, sa traktora yan. Ay, traktora. Ang tawag doon? Yung parang ano, yung pinang-aararo.
Ito. Kuliglig. Ito, masarap na pang-stroll.
Ginagamit pa dito yan, no?
Ah, hindi na yata ginagamit.
Dati may crane dito dati.
Walang tanim eh.
Dati may crane dito, pina-under ni Adel.
Ito, ang crane.
Oo. Tapos dati pare, yung bahay na to, nung mga bata kami, may mga bahay ng ano dyan, ng kalapate sa gilid. Bawat kanto. Sinindihan naman ni Adel yung bahay.
Ah, si Ate.
Marami kaming ginagawa rito kagaguhan nung, nung bata kami.
Ah, may bunga pala yung sampalok.
Kaya maliliit ano, parang nabali. Let's go.
Pailod. Kaya mo ko saan
So, i-update ko lang kayo patungkol kay TikTok, the Rastaman. <laughs> So, ito yung si TikTok ngayon. So, ayan. Nilagyan natin ng One Love dito. Para kung sakaling meron tayong mga kasalubong ng mga motorista na mainit ang ulo, siyempre makikita na yung One Love, kakalma sila. So, walang away. Tapos initiman <laughs> natin yung bumper ni, ni TikTok, pati yung likuran. At siyempre, ang pinaka gusto ko dito is yung pagkakalagay nito. Yung rasta na kulay. At uh, pinulan din natin yung rim niya. So, ayan yung mga gamit natin, nakasakay na lahat dyan. So, marami, marami pa akong gustong gawin dito kay, kay TikTok. At uh, sana magawa natin lahat yun ng maayos at uh, sunod-sunod sa ano eh, pera kailangan. <laughs> At wala pa tayo nun. Kailangan natin yan. Pero sa ngayon, eh, maganda naman yung nalabasan. So ito yung trademark niya. Pag nakita niyo yan sa daan, so ako yung sakay niyan. Si BASSventurez yung sakay niyan. Sana malagyan natin ng, ng sticker si TikTok. Yung sticker natin, yung logo natin. Magagawa din natin yan. Ganda oh. Siyempre, Suzuki yan oh. Suzuki yan si TikTok. So, sa hammock tayo matutulog ngayon. At uh, iiwanan lang natin dito at bukas yung setup natin. Kung meron lang sana tayong ano dito, meron sana tayong uh, power station, no? Parang Bluetti, oh.
Mulok ano, ganda.
Parang gusto ko na magpa-dreadlocks, pare.
Ha? Huwag pa dreadlocks ka.
Parang gusto. <laughs> Gusto, gusto.
Pwede. Kaya lang pare, wag lahat. Ang, gaw ang gawin mo, ilang piraso lang para astig.
Paano?
Para hindi, hindi, oh, hindi lahat, wag lahat.
Hindi lahat eh.
Ilang piraso lang. Alam mo, dito sa bandang gitna, kung saan mo gusto.
Pwede ba yun?
Abe, oh, yan ba ganun lang ginagawa? Dati ganun lang din sa akin eh.
Kala ko parang gilid lang eh.
Hindi, magpalagay ka, madali lang. Kaya lang, dito pinakamasakit. Tandaan mo, yan ang pinakamasakit na bahagi ng dreadlocks.
Ay po. Gitna na lang, gitna.
Para kang pinatilya. <laughs> Diyan, alam mo yung pinatilya ka nung grade one, ginano ka.
Anong grade one? Oo.
Sige.
Oh, shout out sa'yo, Ma'am Aguinaldo. Yung mga nagpapatilya ng grade one dyan. Ah, sumalangit po nawa.
Teacher natin nung ano,
Oo, teacher natin yun nung araw.
sa grade one. Magaling na guro yun.
Oo, tsaka matapang.
Mm.
Ito pinakamatindi, pare. Ayan ang pinakamatindi. Chivas. Chivas Regal. twelve years old.
Diyan nga napamura.
Ah.
<laughs>